Madlang Kapuso, oras na para sa number one game show sa buong bansa, ang Family Feud. Let's meet our two teams. Mula sa top-rating noontime show, it's Showtime! Sina Tyang Amy, Jhong Hilario, Jugs at Vice Ganda, ang Team Vice! Sina Ogie, Teddy, Vhong at Anne Curtis, ang Team Ann! Please welcome our host, ang ating kapuso, Dingdong Dantes!
Yeah! Eto, matagal ko na sabihin to. What's up, madlang kapuso? <laughs> Oh yeah! Sa wakas, maglalaro na sila rito ngayon. Let's please give a warm welcome sa hosts ng numero unong noontime show sa telebisyon. Sabay-sabay tayo, it's... Woohoo! Grabe! Sigurado po akong you will have the best time ever dito sa numero unong family game show sa buong mundo. Ito naman ang... At ang magtatapat ngayon, Team Vice at Team Ann. Kaya puntahan na natin ang first team, ang Team Vice, ang kanilang team captain, Asia's unkabogable phenomenal superstar, Vice Ganda. Vice, welcome to Family Feud.
Magandang hapon!
Magandang hapon.
Magandang hapon, Dong! At sa inyong lahat mga kapuso, magandang hapon!
Wow! Vice, please do the honors. Pakilala mo naman yung mga kasama natin sa Team Vice, please.
Okay, walang kahirap-hirap ang pagpapakilalang gagawin ko sa aking mga kasama ngayon. Eto, nasa inyo pong harapan ang isa sa pinakamakikisig na kaibigan ni Tarzan. Wow! Ang isa sa pinakamalalapit sa ating mga kaibigan, magaling po itong magkuto, Jhong Hilario.
What's up, Jhong? Puso!
Hi, Dong.
Welcome, Jhong.
At syempre, kasama ko rin po ang kauna-unahang artista na nakalabas sa diaryong Lasso, Larry Daridad. Ang isa ang artistang Pilipina na pinakamaraming nanligaw ng mga bayani bago sila pumanaw, Tyang Amy Perez.
Chang Ami.
Hello! Hello, Madlang Kapuso! Hi, Dong! It's nice to be here.
Welcome, Tyang Amy.
Pinapanood ko itong programa mo palagi, ah.
Ay, maraming salamat. Looking forward sa pagsasagot nyo ng mga top answers niyan mamaya.
Yes! Oo, sumasagot ako lagi dito pag pinapanood ko.
Ayan na.
Oh, kita mo?
At eto pa, may kasama pa akong isa. eighty years silang may magandang relasyon ni Nobita. <laughs> Si Doraemon.
Jugs Jugueta!
Hey, Jugs!
Hello! Magandang kapuso! Hello po!
Wow, umpisa pa lang alam ko magkakagulo na tayo dito. Pero, of course, Vice, on a scale of one to ten sa team mo, gaano kayo ka-confident na tatalunin nyo itong team na ito?
Diyos ko, alam mo, yung pagpunta namin dito, ayaw talaga sana namin pumunta kasi ayaw namin makasakit ng damdamin. <laughs> Pero,
Wow!
Grabe!
syempre, ten, no-brainer, hindi naman makakasagot yan. Ang bababa ng ano niya, ng mga score sa N C E E at saka yung I Q niya, mga yung bababa, no?
Grabe!
Jong, may, may message ka ba kay paring Bong?
Ah, Bong, um, alam mo naman, magka, ilan tayo, thirty-one years na tayo magkasama sa Street Boys. Di ba? Ah, alam mo naman na uh, mas magaling ka. <laughs> Good luck.
Pero nagpunta lang talaga kami rito para supportan si Ogie kasi na-miss niya tong show na to.
Good luck.
Oo nga! Alam nyo, totoo yan. Siya ang O G.
Namiss ko talaga to.
Si Nino Ogie, ang O G host po ng Family Feud when it was first introduced in the Philippines in two thousand one.
Siya ang nag-introduce ng, ng show na to sa Pilipinas, pero hindi na-renew.
Yeah. <laughs>
Dahil, dahil alam ko na magiging ang inaanak ko magiging host.
Ay, uh,
Future. Yes, I gave way. Yes! Ganun dapat.
thank you, Nino. Good luck, Team Vice. Ito naman, punta naman tayo sa makakalaban ninyo. Ang saya to, walang iba kung hindi ang Team Ann, led by Asia's multimedia superstar, Anne Curtis. Ann, welcome, welcome.
Hello! Ma!
Finally, welcome to Family Feud, Ann.
Thank you, thank you. I'm so excited that uh, medyo uh, kinakabahan.
Meron? Nako, yan na nga ba sinasabi ko. Ann, para mawala ng konti yung kaba, kumuha tayo ng powers dun sa mga ano natin. Tsaka, inspiration mga kasama.
Mga kasama ko dito.
Sino-sino ba mga kasama natin, Ann?
Ah, kami po ang Team Avot. Avot na avot ang pangarap manalo dito sa Family Feud!
Abot na abot!
Okay, unang-una, ako A, Ann Galing ng team na to. V, Vhong Navarro, bonggang-bongga kaming lahat dito. O, Ogie Alcasid, outstanding kami dito. And of course, Teddy Corpuz, talented kaming lahat dito.
Ganda ng introduction na yan, fairness.
Thank you, thank you.
I love it. At dahil dyan, Ann, anong message mo kay Vice? Kasi sabi nila no-brainer daw, kayang-kaya ko yung talunin ten over ten. Ano sa palagay mo?
Um, sige, magbigay pugay tayo sa mga medyo mas nakakatanda para sa atin.
Ah.
Bigay pugay muna tayo, pero lalaban kami.
Yon!